Grupong ENHYPEN, ginawa ng version ng kanta ng SB19 at ni Zack Tabudlo. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Ipinakita ng K-pop group na ENHYPEN ang kanilang pagmamahal sa mga Pinoy nang isama ng mga ito sa kanilang repertoire sa kanilang nakaraang concert noong February 3 sa New Clark City Stadium sa Tarlac ang mga awitin ng SB19 at ni Zack Tabudlo. Unang ginawa ng grupo, partikular na ni Sunghoon, ang short cover ng Gento ng SB19. Siya ang ikalawang miyembro ng ENHYPEN na gumawa ng nasabing cover matapos itong unang gawin ni Jungwon. Sa isang post ito sa TikTok page ng grupo, inupload din ni Sunghoon ang ginawa nitong cover ng Gento kung saan makikita nakasuot pa ito ng denim jacket. Samantala, si Heeseung naman ang gumawa ng short cover ng hit song ni Zack na Give Me You Forever kung saan inamin nito minsan na isa ito sa kanyang mga paborito. Ang ENHYPEN ang kauna-unahang K-pop group na nagkaroon ng concert sa bagong Clark City Stadium. At yan aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.